Si Senator Raffy Tulfo, kilala bilang idol ng masa. Pero ngayong nasa Senado na siya, marami ang nagtatanong, bayani ba talaga siya ng taong bayan o isa lang bang politikong mahilig sa eksena? Sagot natin yan ngayon, kaya siguraduhin mong nakasubscribe ka na at i-click ang notification bell para lagi kang updated sa mga ganitong usapan. Bago pa man maging senador, milyon-milyon na ang nanunood kay Raffy Tulfo sa kanyang programa, kung saan siya ang takbuhan ng mga ordinaryong tao na inaapi at walang laban. Maraming problema ang natutulungan niyang maresolba on air, kaya nga tinawag siyang bayani ng masa. Pero iba ang laban sa Senado, hindi ito simpleng reklamo ng mag-asawa o kapitbahay, kundi malalaking isyong pambansa. Sa Senado, ipinapakita ni Tulfo na matapang siyang kumalaban sa mga abusado, sa mga opisyal na pumapalpak, at sa mga kumpanyang nang-aapi sa mga manggagawa. Pero, may nagsasabi rin na minsan, masyadong showbiz ang dating ng kanyang estilo, parang mas focus siya sa gulo at eksena kaysa sa seryosong paggawa ng batas. Tanong ng ilan, gimmick lang ba ito para manatiling sikat, o talagang paraan niya para marinig ng lahat ang boses ng taong bayan? Kung titignan, may mga panukala rin siyang isinusulong na para sa kapakanan ng mga manggagawa, mga driver, at mga kababayan nating mahihirap. Pero hindi rin maikakaila na malaki ang impact ng kanyang pagiging media personality, dahil sa bawat galaw niya, tiyak na may headlines at viral clip. Kaya nagiging tanong ng marami, kapag ba masyado kang nasa spotlight, natutulungan mo ba talaga ang bayan, o napapasikat mo lang ang sarili mo? O ng mga ordinaryong tao sa Senado? Ano sa tingin mo? Idol mo ba si Raffy Tulfo dahil sa prinsipyo niya, o nakikita mo lang siya bilang palabas sa politika? I-comment mo sa baba ang opinion mo, at huwag kalimutang i-like ang video na to at i-share para mas marami ang makapagbigay ng kanilang sagot.